Napansin nyo rin ba guys, habang tumatagal, parami po ng parami yung mga cases ng mga big developers dito sa Pilipinas na nagkakaroon ng sablay or backjob sa mga ginagawa nilang bahay or condominium, no? Sa mga baguhan pala sa channel natin, ibig sabihin po ng backjob is parang problema or defect na kailangan balikan ng mga contractor dito sa isang bahay na binibenta nila or condominium, no? Eh guys, iba-iba yung reasons ha. Sasabihin lang natin yung ilan, dagdagan nyo lang sa comment section yung mga naisip ninyo. Number one, ang mga sub, ang mga company po kasi is kumukuha ng mga kunyari, developer, Melvin developer, kumukuha ho yan kasi ng tinatawag na subcon. Ang subcon ho is mga company na nagtatrabaho para dun sa company na yun para gumawa ng bahay. So kasi si developer A, developer one, no, hindi niya kayang gawin yung isang libong bahay. So kukuha siya ng iba't ibang company, magpapabidding siya ng presyong gusto nila. Ang problema sa subcon guys, hindi naman problema yung subcon mismo. Ang problema, magagaling yan kasi siyempre may mga certification yan, ilang taon na yan, may mga profile yan. Ang problema itong mga subcon na to is binabarat po ng mga big developers. So siyempre, pag binarat, parang employee, nadidemotivate din po yan. Pero hindi yan justification na siyempre may factors po yan, no, sa paggawa nila ng pagbibuild nila ng bahay. Pangalawa po na nakikita ho natin dito, no, na reason. Ito po mga ano po nito, ng mga subcon na to, is nadidelay pa raw yung mga bayad. So ibig sabihin, pag hinire sila ni company developer one, no, itong developer, uh, gumawa isang libong bahay, pag gumawa sila isang libong bahay, yung bahay, yung usapan nila na thirty to sixty days, minsan ninety days pa, nadidelay pa ho yung bayad niyan. Siyempre nga naman, pag delay yung bayad, demotivated lalo yung contractor. Ito yung problema na. Pag tumira na yung client, after isang taon, hindi pa rin, after isang taon, after two months, three months, hindi pa rin bayad, no, yung contractor sa kanila. Yung mismong developer hindi pa bayad sa subcon. Ito kunyari, itong bahay, nag-leak na itong bahay. Kunyari bahay ito, ah, nag-leak na kunwari. Papabalikan nila ngayon ng company developer doon sa may subcon yung problema. Yung problema pa minsan delay nga yung bayad ng developer. So, di na kaagad babalik agad basta-basta yan, lalo di pa nakakasingil yan. At yan po yung re- realidad talaga ng mga subcon na mga nakaka-interview natin, mga nakakausap, mga kaibigan kakilala natin. May epekto po talaga yan sa gawa nila. Kahit di ko sinasabing justified yun ha, siyempre mali yun. Ang akin lang, napapansin ko, siyempre, kahit naman kayo, tatrabaho kayo, di kayo bayaran ng tama, or kulang-kulang, or delay yung bayad sa inyo ng boss nyo, siyempre madedemotivate kayo at maaaring maapektuhan yung workmanship ninyo or yung trabaho ninyo. Number two, uh, ito yung nakikita ko sa mga small naman, ha, sa small to medium na mga construction company. Ito yung nagiging problema nila. Habang tumatagal po, parami po ng parami yung client nila, tanggap po sila ng tanggap ng mga kliyente at nung pumapasok na sila doon from small or parang micro construction company, nagiging small na, nagiging medium na, hindi na po nila, hindi na po nila makontrol yung tinatawag na quality control nila.
Na dating ibin yung may-ari, chinecheck niya lagi yung property ng mga ano niya. Habang tumatagal, babagsak na yung ano, babagsak na yung kalidad ng pag-check nila, lalong-lalo na pag umaabot na ng thirty, forty, fifty yung mga project sila, sabay-sabay. Nang di sila handa doon, siyempre, ma-overwhelm sila, pwede po talagang sumablay yung isang company, mga construction company sa paggawa po ng mga bahay. Last but not the least, na nakikita natin problema. Dito guys sa Pilipinas, no, medyo wala talaga masyadong pangil yung batas. Kasi dito sa, sa Pilipinas, di ba, sabi, reklamo mo kay ano, kay D H S U D, dapat reklamo. Guys, sa totoo lang, no, marami tayong narinig ng mga ganyang cases, no. Matagal ho talaga yung process dito sa Pilipinas. Kaya paminsan yung mga nagpagawa ng bahay na meron lang simpleng repair na kunyaring problema, hindi na siya magreklamo. Gagawin niya, ayaw siyang pakinggan. Siya nagpapagawa, five thousand lang, ten thousand. Pero in yet, malaki, still malaki pa rin yung ten thousand, di ba? fifteen. Ibig sabihin, maraming taong di na nagsasampa ng kaso or nagreklamo pa pag di sila napapakinggan. Dahil nga, sayang yun, ano, yung pampag-, papagawa mo na lang, yung imagine mo, pagsasayang ka pa ng oras sa pagpunta doon. Eh, lalo sa Pilipinas, hindi, sa totoo lang ha, real talk lang, hindi ganun kadali magsampa ng mga kaso-kaso dito, lalong-lalo na kung maliliit lang naman yung amount. At kung dumating, di ba dito, kung di nga mag-viral yung isang story, di nga papakinggan ng mga polit-, politician, at di papakinggan ng mga, di ba, governing bodies dito sa, mga government, ng government natin sa, sa Pilipinas. Yan guys, ah, yun lang yung nakita ko reason kung bakit bro maraming sablay or mga hindi na nababalikan ng mga back job na mga problema or depekto sa mga bahay dito sa Pilipinas. Kayo guys, may naisip ba kayong back? Comment down below.